Mahal!
May kailangan to.
Di ba rest day mo ngayon?
Oo, ayan o naman.
Gala naman tayo. Pasyal tayo.
Gala, saan naman tayo pupunta, mahal?
Doon sa ano, masaya, yung masaya na mag-enjoy tayo.
<laughs> Saan ulit? Saan?
Doon sa masayang ano, yung masayang lugar na ano, mag-enjoy tayo.
Wow.
Ayan, mahal. Lakas naman ng trip mo.
Hindi na, rest day mo naman ngayon.
Ay, may naiisip akong lugar. Gusto mo talaga?
Mm-mm.
Sa masaya.
Mm-mm.
Mag-i-enjoy tayo.
Yes.
Sige, tara!
Yes!
Yan na, mahal, ha. Dinala na kita dyan sa Worlds of Fun.
Bakit naman dito mo ko dinala?
Eh, ano ba gusto mo, di ba? Sabi mo gusto mo yung masaya, yung mag-enjoy ka. Ayan, Worlds of Fun.
Pambata yan eh.
Huwag ka na maarte, tara na!